Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon. Ngayon.
Magandang araw mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Fish vendor dedo matapos pagtatagain sa Passi City, Iloilo. Umabante sa balita sa Abante reporter Joven Escaniel.
Dedo ang isang fish vendor matapos tagain sa Barangay Nueva Union, Passi City, Iloilo, Sabado ng hapon, March twenty-two, twenty twenty-five.
Nakilala ang biktima na si Elias Nick, limampu taong gulang at nakatira sa lugar. Sa investigasyon ng Passi City P N P, natagpuan ng mga residente sa lugar ang biktima na nakahandusay sa lupa at duguan. Nang suriin ng Passi City P N P ang biktima, ay may nakitang tama ng taga sa leeg at sugat sa kaliwang kamay. Dagdag pa ng otoridad, posibleng ninakawan ng biktima matapos mawala ang pera nito. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng Passi City P N P sa nangyaring krimen at pagtukoy sa suspect. Ako si Joel Escalera, Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabilis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, C I D G nakadakip ng ninety-seven most wanted person sa tatlong araw na operasyon. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Bilang pagtalima sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na paigtingin ang kampanya kontra kriminalidad ay nagsagawa ang Criminal Investigation and Detection Group ng Oplan Pagtugis o Manhunt Operation na target ang mga most wanted person sa bansa. Ayon kay C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third, nakaaresto sila ng ninety-seven wanted person sa loob lamang ng tatlong araw nilang operasyon. Sinimulan ang operasyon Marso labing-walo hanggang Marso twenty-one kung saan isinagawa ang ninety-seven manhunt operation nationwide at nakadakip din ng ninety-seven mga nawa, na mga wanted person na mga nagtatago sa batas at sa mga iba't ibang kaso. Nanguna ang C I D G Luzon at N C R Field Unit sa pinakamaraming bilang na huli na may apatnapu't anim na most wanted, kabilang dito ang ilang wanted sa rape at ang apat na naaresto na may kinalaman sa pagkasawi sa beauty queen sa Pampanga at, at, at ang fiancé nitong Israeli national na nahuli ng C I D G Tarlac Field Unit. Ang C I D G Visayas naman ay nakahuli ng dalawampu't isang most wanted, habang ang C I D G Mindanao Field Unit naman ay nakadakip ng tatlumpu na most wanted person. Pinuri, pinuri naman ni Torre ang kanyang mga tauhan dahil sa kanyang sipag sa kampanya kontra krim-, uh, kriminalidad sa bansa. Kabilang, uh, uh, pinuri naman ni Torre ang kanyang mga tauhan dahil sa kanilang sipag sa kampanya kontra kriminalidad sa bansa na kabilang sa panganib sa kanilang buhay. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang tanghali, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.